Huwag itong ipadayon sa versikulo 7. Sige, ng direk. Paingon sa utso. og miabot ang adlaw sa kasulugan sa pan nga wala ipatubo. Nga mao ang ting ihaw sa nating karnero nga maoy kanon sa panihapon. Sa pangilin, sa pagsailo, o, ang pista, pangilin o kasulugan. Di, hindi mo mabasa nga pista pero pangilin pangilin o kasaulugan giingnan hiso si Pedro o si Juan, lakaw ka ug paghikay kamo sa atong panihapon sa pangilin sa pagsailo. na, si Kristo mismo nagastos pista gawas nga si Kristo mamista bisa nang iyang mga na mista pero bata pa man to si Kristo mismo nagsaulog og pista muna nga ingon mo nga di pahunong ang pista o amaga nga pahunong ni Kristo nagpista man si Kristo na man nga na, nagpadayon man ang pista wala nagi hingon nga di pa hunong pista nga pag nga sa ulugan iyas ginuo dili sa dios-dios monang sakto na nga dili na sad mo mamis, magpista pamista na lang mo kay mga katoliko nga nung nagpista puni nagpaila puni mga katoliko magihatagon kamo mga dalo mo monang di mo magpista kay di mo ganahan ng pagkain sa inyong sigkatao mga katoliko magasto kay manggihatagon ang katoliko Muna mga igsuon, padayon ta sa atong pista.